Yes guys, good afternoon guys. Magandang hapon sa inyo lahat. Kanina guys, no? <clears throat> Hindi tayo nakagawa ng ating bagong upload katulad ng ano. Hindi ako nakapag-ano kanina guys, nakapag-upload dun sa ginagawa natin ng bahay. Tingnan nyo lang guys, no? Puro balbas na lang tayo, hindi na tayo nakapaglinis dahil hindi na tayo nakapaggupit. Dahil busy lang po tayo sa ating work o ginagawa na bago natin pinapatayo po ng bahay. Kaya tingnan nyo lang guys, oh. Shout out po sa mga aking mga kapatid dyan at sa lahat po ng ating mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang hapon sa inyo lahat. Ito, pinapahakot ko lang yung ano kanina. Kaya hindi po kami nakagawa. Pinapahakot ko na lang yung mga buhangin para sakali papagawa yung ano, tuloy-tuloy na ang kanilang gawa. Inaakyat ko na sa second floor yung mga buhangin. Pinahakot ko na para yung gumagawa bukas ay tuloy-tuloy ang kanilang papagawa. Pasensya lang po guys, hindi ako gaano nakapagsalita doon sa ating pinapagawa na bahay. Tulad nito, no. Itong bahay na yun guys, sa pangalawa natin na bahay yon. Kasi ito lang po ang pinakakailangan dito sa Manila guys, no. Magkakaroon tayo ng bahay kahit hindi natin natitirahan. Tulad doon, kasi mga uso lang dito. Paano ka <clears throat> makatira na maayos, ating ginagawa guys, no. Pinapagawa ko lang ito bahay na to para paano natin guys, pa-arenta natin. Parentahan muna natin to na itong pinapatayo natin ng bagong bahay. Kasi yung ito naman, ito guys, oh, dito naman kami tumitira sa <clears throat> una na to na bahay natin. Ito. Ito may ano to. Ito, taas na bahay to guys. Nandito tayo sa third floor ngayon. Third floor na ng bahay to guys. Yan, ito mga halaman ng aking misis lang to guys, oh, ating nakikita dyan. Sa third floor na to. Yung pinapatayo ko na yon, papunta rin ng third floor yon, pa third floor na natin. Para sa marami pang walang matitirahan, nagproblema ng tirahan. Marami kasi nagtatanong kung wala ba maupahan ng bahay. Kaya meron dong inano na lote doon na gumawa tayo ng paraan para mapatayuan natin para sa kanila yung kasi maraming naghanap, nangangailangan po ng mauupahan. Katulad dito, ito kasi mahirap dito sa Manila guys, no? Paupahan ng bahay, mahirap na wala kang matitirahan talaga. Yun ang pinakamahirap dito. At saka mga kwarto dito guys, no? Napakaliit pa.
Napakamahal din ng upa. Maliit lang yon. Ayun, malaki lang pa ano ko lang to kasi medyo isang floor lang doon, malaki-laki rin yon. Paupahan ko lang yun guys, na mura lang. Nasa 4,000 lang bawat isang ano kwarto kasi ano naman yun guys,
Wala na.
malaki yun. Malaking kwarto yon na paupa natin. Kaya okay lang yun, 4,000, may sariling CR yun.
Hindi, ano yan, hindi nakatali. Lagay mo na doon sa gilid.
Maganda pa, itataas na natin yun. Okay guys, wala muna tayong upload doon ha, sa bahay. Ito lang po ang upload natin. Maraming maraming salamat po. Ito, tingnan nyo lang oh. Gumuhit na yung itim dito. Puro tayong balbas. Gumuhit ng itim dahil po sa paggawa natin, nabibilad na tayo ng araw. Tingnan mo yung ano, aking ano, tingnan mo lang.
Wala na.
Dahil sa araw yan guys, tingnan nyo lang oh. Magkaiba no? Dito sa ano maputi, dito ano maitim.
Hindi, ano yan, hindi nakatali.
Dahil sa araw yan guys.
Lagay mo na doon sa gilid.
Pero tinitiis natin yan. Pag natapos yan, okay na yan. Puro kabig na lang tayo. Ngayon, puro labas muna. Okay, maraming maraming salamat po. Shoutout lang po sa inyo lahat. At sa ating mga kapartner dyan, mga kaibigan dyan, sila Dom Vlog, shoutout lang po sa kanila. At sa mga kapatid ko dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang hapon sa inyo lahat. Ako po si Jhonny TV Vlog. At sana po sa makapanood nito, sana masuportahan niyo ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Baka sakali po guys, no, may makatulong din ako sa balang araw. Kaya dito muna tayo nakatutok sa papagawa ng bahay. Isa na rin ito na makatulong sa ating mga kababayan na dumadayo o pumupunta sa Manila na meron silang kahit papano matutuluyan o matitiran. Okay, magandang gabi hapon sa inyo. Hanggang dito na tayo. Bye-bye na.